Hello guys, uh, good morning everyone. Uh, uh, this video nga pala is for awareness to those uh, na nagnenegosyo sa food package industry, uh, like uh, lechon and other uh, food packages. Uh, awareness lang po ito dahil uh, may uh, nangyari po sa amin these days na may nag-send po ng uh, resibo gaya nito na nasa taas. Uh, it's uh, it's an edited uh, receipt na kunyari ay uh, from uh, Palawan Express Pera Padala. So, and ayun, uh, sad to say na meron pong uh, nakuha sa atin yung uh, said scammer. So, uh, sa mga kapwa po namin negosyante dyan, uh, this is for awareness na mag-ingat po tayo at uh, at that time kasi sobrang uh, busy kami at hindi namin napansin yung uh, may mga ganyang modus pala na nangyayari. Dahil uh, masyado kaming uh, nagtiwala dahil uh, marami na kaming uh, na-encounter na ganyan na legit naman sa mga customers namin. So, um, awareness po ito sa ating uh, mga kapwa uh, business uh, enthusiast and online na sana po ay uh, mag-ingat tayo at doble, uh, double check po natin lahat ng mga receipt before uh, tayo mag uh, release ng money. So ayun, uh, maraming maraming salamat po at uh, sana po ay uh, marami po kaming matulungan sa video na ito at maiwasan po natin yung uh, said scam uh, na kumakalat ngayon sa mga online business enthusiasts. So ayun, uh, thank you, thank you so much again. Good morning, God bless, and uh, mapagpalang araw po sa ating lahat at uh, more blessings to come po. And uh, sa mga nagbabiyahe po dyan, drive safe always and God bless.